Mga kapromdi, luto na yung ating nilagang pork na may maraming sari-saring gulay. Magandang umaga, mga kapromdi. Makulimlim ang panahon ngayon at sarap maghigop ng sabaw. Nga pala, ito yung ating tanim na pechay na tinanim ko lang po sa planggana. Kasi limited lang naman yung ating space. Kaya i-harvest na natin ngayon at isasahog natin sa ating lulutuing ulam. Pwede na rin to, di ba, mga kapromdi? Ayan, oh. Tataba na siya. At wala itong fertilizer. Kaya ganito po yung itsura ng ating pechay. Ayan, oh. Kahit mga tatlong piraso, pwede na. Malalaki naman eh. Ayan. Ayan, oh. Dahil limited lang yung space natin, dito ko lang siya tinanim. Sa planggana lang po. Ayan. So, meron pang ibang ano dito, pechay. Dito naman po na part, may maliliit pa akong tinanim doon. Hinarvest natin na pechay. Ito na yon. So, marami-rami na rin ito pang sahog sa ating magnilagang ano tayo, pork. Ito yung ating isasahog. Tara, lulutuin na natin ito, mga kapromdi, at isasahog natin sa ating pork. Isa-slice na natin itong baboy. Ito po ay sariwang baboy pa ito, mga kapromdi. At bagong katay talaga ito. Nagigisa na po tayo ng bawang.
Lagyan natin ng patis.
Ano
Gisang-gisa na po yung ating pork. At atin itong sasabawan. Maraming sabaw. Ito na siya. Takpan muna natin ito. Lagay na po natin mga kapromdi yung gulay. Yung sitaw, tapos sabay na rin natin itong pechay. <clears throat> Repolyo. Madaming gulay po. Mas masarap po kasi pag maraming gulay tayong ilalagay. Ito rin yung
Nilaga may konti.
nilaga na may konting ano, may konting baboy. <laughs> Maraming gulay. Pag ako po nagluto ng nilaga, lalo na pag gulay na yung sasahog, hindi ko na po siya tinatakpan para fresh po yung ating gulay. Punong-puno. Pero mamaya naman po mga kapromdi, hindi naman to ganun kapuno. Pag medyo naluto na yung ating gulay. May tira pang ano. Todo na natin yan. May repolyo pa tayong nilagay. May naiwan pang pechay. Sayang. Lagay na natin. Ayan po.
At ito na mga kapromdi, luto na yung ating nilagang pork na may maraming sari-saring gulay. Wow, sarap maghigop ng sabaw. At sariwa talaga yung ating pechay na nilagay. Hinarvest natin din sa ating tanim. Kain na! Promdi, tayo na po at kumain. Meron pala ako ditong chicken pastel. Yan. Kain na mga kapromdi at gutom na talaga. Alam niyo po lately mga kapromdi, tinamaan kami ng sakit dito. Ubo, sipon, uso talaga ngayon. Kaya parang wala pa akong ganang kumain ito ah. <laughs> Kakabalik lang ng gana ko kaya itodo na natin to. Ang hirap pala, no? Uso kasi ngayon yung ubo sipon. Halos lahat ata nagkasakit na ngayon. Nakikita ko yung mga post sa FB, yung mga friends ko, halos may mga sakit din sila. Sana gumaling na lahat. Kain na tayo mga kapromdi. May patis pala ako dito sa sausawan, no? Gutom na talaga. Chicken pastel. Ang sarap na rin. Nilagyan ko pala ito ng saging na saba. Anything na sabaw. Tinola yung tawag. Ganun sa probinsya namin mga kapromdi. Ito naman repolyo. Paborito ko din to eh. Gusto ko yung lutong nito. Pag kinain mo. Sa muli, maraming salamat sa panonood mga kapromdi. Sana po sa lahat ng may mga sakit ngayon, kasi usong-uso nga ay gumaling na po at safe po sana ang lahat. Maraming salamat sa panonood mga kapromdi. See you again next time. Bye-bye!